Yo mga KaDogs, kamusta kayo? Kapag nagkasakit ang inyong alagang aso, tulad ng matamlay, nagsusuka, nagdudumi, napakasimple lamang ang kailangan ninyong gawin, mga KaDogs. First aid agad, lalo kung wala kayong budget para sa vet. Unang-una niyong gagawin, mga KaDogs, magpakulo agad ng dahon ng malunggay. Kayo na ang bahala kung gaano karaming dahon ng malunggay ang inyong papakuluan at kayo na rin ang bahala kung gaano karaming tubig ang inyong gagamitin. Pakuluan lamang ito ng 10 to 15 minutes. Pagkatapos pakuluan, salaing mabuti at ilagay ito sa malinis na lalagyan. Hintayin lamang lumamig, mga KaDogs. At pwede na ninyo itong ipainom sa inyong alagang aso. Pwede ninyo itong haluan ng isang kutsarang dextrose powder o kaya isang kutsarang brown sugar. At ang pagpapainom naman, mga KaDogs, ay sariling diskarte din. Ang ginagawa ko, every 1 hour pinapainom ko ang aking alagang aso na may sakit. Or mas madalas pa, gamitan nyo ng syringe. Pagtiyagaan nyo talaga, mga KaDogs, para hindi na lumala ang sakit, di ba? Subok na subok ko na ito sa aking alagang aso at pusa, mga KaDogs. Ito agad yung ginagawa ko. Inaagapan ko agad, mga KaDogs.